Eto na mga lodi. Ayan. Gagawin niyang rosary bracelet. Ayan. Ayan. Panoorin mo kung paano siya maging isang dangkal. Mahigit ang haba niyan mga idol. Ayan. Pagmasdan mabuti mga idol. Ayan. Ayan na siya. Pahaba ng pahaba para siksik na siksik yung loob. Walang butas. Walang singaw. Talagang malinis, makinis. Ayan na siya mga idol. Ayan. Matagal din, mahirap din mag mano-mano kasi yung ano namin. Ayan, talagang baraso. Ito, mahaba na siya.
Pangalawang araw na yan ginagawa mga lodi. Ayan, talagang tiyagaan din mga idol. Hindi rin na basta-basta makakatapos ka ng alahas. Ayan na siya. Ay initin natin para hindi masyadong matigas sa pagka pinagputol-putol. Rosary bracelet pala ang gagawin dyan mga idol.
Yung dila mo lukot-lukot eh.
Pakipanood pala yung ads ko mga lodi. Maraming salamat.